Ikaw tong magulang, ikaw yung magulang. Oh, nalito ka ba? Oh, alam mo, sa ating mga magulang, pwede tayong maging magulang. Inuutakan mo yung mga anak mo. Ngayon may trabaho na, ginagawa mong insurance, ginagawa mong investment yung mga anak mo. Inuubos mo yung resources. So, paano makapagsimula ng sariling buhay yan? Paano makapagpondo sa future niya yan? Eh, ginulangan mo na yung anak mo. So tayo mga magulang, hindi tayo responsibilidad ng mga anak natin. Huwag niyong pilahin yung mga anak ninyo. Sa akin, may anak ako. And alam kong responsibilidad ko magpakahusay sa buhay. Kasi hindi nila responsibilidad na buhayin ako. Ikaw magulang, magulang ka. Hindi pwede yan. Paghusayan mo sa buhay, galingan mo. Ngayon pa-retire ka na, pumondo ka na. Ngayon na mawawala na ang trabaho mo, magnegosyo ka na. Hindi ka pwedeng ginugulangan mo yung mga anak mo kasi maiikot at iikot yung ganyang klaseng pamamalakad sa pamilya nyo. Gugulangan din ng anak mo ang anak niya. O ayan, isang linya kayo ng mga miserable. So galingan mo and make sure to build your own life and not rely on your children.